Sander na kalikutan. Yan po siya. Ayan, ayan. Hi, Sander! Hi! Huwag mo iharap yung kamay mo. Hi, Sander! Hi! Nag-i-Skype na tayo kay Sander. Sander! Hi! Huwag mo yung pakialaman. Sander. Bakit? Ah, sige. Ito naman po si Hailey. Huwag kang malikot. Ako naman. <laughs> Gusto mo ito? Gusto mo yan? Gusto mo yan? Ayan po si Sander. Hailey naman! <laughs> Busy-busy po siya. At ito na po yung cellphone niya. Para lang po siyang remote. Ito na po yung cellphone niya, sir. Ayan. Tinanggap niya yung kunwari niya cellphone. Ito naman po si Hailey. Tawa-tawa. Gamot po siya kahit saan. Inipit na po ako ng dalawa. Tulungan niyo po ako. Huwag kang <laughs> Ito po si Aileen, tawa-tawa. Gamot po siya. Halamang gamot. Ito naman po si Busy Busy Sandra. Ito ko po na si Brenda. Oh! Kinain ko na po yung remote. Ito po si Aileen, tawa-tawa. Patay tayo kay Sander. Hoy, wag mo yan itapon, bata. Bata, bata, tapon mo na to. Tapon mo na to dyan. Hoy, bata yan. May pusa dyan. Inang, inang, inang. Hailey, Hailey, Hailey.
Dara mastikan.
Ayan po kami ni Sander. Ito naman po si Hailey. Tawa-tawa. Hi, Mr. Busy Boy. Don't touch, don't touch me. Hailey! Ang nakalapit sa akin, yan, yan, ang nakalapit po sa akin. Don't touch me. Yan po si Sander. May sipon po siya. Kitang-kita niyo naman po. Yan po ang sipon niya. Yan po. Yan po.
Patay ka.
Lalakan pa po natin. Ayan po. Ay, lalo pa po niya pinakita yung sipon. <laughs> Yan po siya. Yan po yung sipon niya. Yan, yan. Yan po yung sipon niya. Kaya po, wag po kayong lalapit kay Mr. Sipon. <laughs> Yan po ang nangyari kay Mr. Sipon. Yan po siya. Si Mr. Sipon. Yan po si Mr. Sipon. Hailey! Yan po si Mr. Sipon.
Si Mr.
At dito na po, nagtatapos ang ating tawa-tawang balita at Busy Boy. Magpaalam na kayo. Say goodbye! Bye-bye!
Bye-bye! I-kiss mo muna.
Bye-bye! Kiss!
No. Una. <laughs> Yan po si Mrs. Tawa-Tawa. Subukan mo humalik. Ayun po si Sander. Napalayo na po si Mr. Beast Boy. At magpapaalam na po kami. Bye!